Hello mga mamshi, linggo po ngayon at ako po'y maaga nagising para po aking paglutuan ng aking mga anak para bago po ako umalis mga mamshi. Ayan, nagsaing na nga pala ako mga mamshi. At pagkatapos ko mga mamshi magsaing ay ako'y maghihimay ng gulay. Pero bago yan mga mamshi, ako'y bibili sana ng uh, mantika. Pero pagtingin ko sa aking wallet, nakita ko ang aking wallet na gulo-gulo ang mga picture. Uh, ayan nga po mga mamshi, inayos ko muna siya.
Oh, no, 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 no.
At pagkatapos ko nga yan siyang uh, pagkukuhanin lahat yung mga picture na yan, may nakita ako nga nag-iisang picture na maganda, di ba?
<laughs>
<laughs> At ayun na nga mga mamshi, pagkatapos kong ayusin ang mga picture at nakita kong wala palang laman, wala palang lamang pera yung aking wallet na yun. At yan na nga mga mamshi, pagkatapos kong ayusin at ayan nga po, uh, nakabili na ako dyan mga mamshi ng mantika. Ayan, at saka gatas para kay Bunso kasi bago ako umalis, pinapainom ko muna yun siya or pinapakain ko muna kasi pag yan nagutuman talaga yung bata na yan. Ayan ako, ayan na. Magchat-chat ka agad yan siya sa akin, mama, naghaplas na ako. Ayan na nga mga mamshi, ayan, pagkatapos ko siyang timplahan. At ako din sana, magtimpla na nga din sana ako kaso black coffee naman. Pero wala akong nakita dahil ang mga black coffee na mga natitira dyan ay mga matigas. Kaya ayun mga mamshi, wala akong natimplang uh, kape, black coffee para sa akin. Wala na tuloy akong ininom kaya magmainit na tubig na lang po tayo mga mamshi bago mag... Ayan nga po, nilagyan ko na yung kay Teyang. Magmainit na lang ako na tubig mga mamshi, healthy pa no, bago ako maghimay ng gulay. Binantuan ko nga pala yung kay Altiami ng malamig na tubig kasi ah, hindi niya mainom kaagad pagka may mainit, purong mainit mga mamshi. Hala, sige Inday, bilisan mo na Inday. Ayan na si Althea mga mamshi sa lamesa. Humingi ako dyan sa kanya kahit medyo malabnaw kasi nga, syempre alam niyo naman, para may lasa din naman yung mainit na tubig natin, di ba? Ayan na nga ma'am, mga mamshi, isang tuyo ko lang kasi nga di ba maligamgam lang naman siya ang ating iinom tuwing umaga. Kaya ayan po, kumuha po ulit ako dyan mga mamshi ng medyo maligamgam na tubig para aking inumin mamaya habang uh, ako'y naghihimay ng gulay. Yan ang kumain pa pala ako dyan mga mamshi ng tinapay. Ayan, bumili ako kanina kasabay ng mantika. At uh, hati kami dalawa ni Althea sa tinapay na yan. Matamis yan mga mamshi kapartner ng mainit na tubig na walang asukal. Kahit ano man yan, wala. Kasi mainit lang nga yan na tubig mga mamshi. Maligamgam tuwing umaga. Yan ang ginagawa ko. Pero, pero dapat hindi pinapartneran niya ng tinapay. Maligamgam lang talaga ng tubig. Eh, syempre, medyo patanghali na nga tayo dyan mga mamshi. <laughs> Si Althea, <laughs> nagmamaktol yan siya dyan kasi ginising ko nga. Eh, ang akin lang naman, kailangan ko siyang mapainom ng kahit ano or mapakain bago ako umalis kasi matagal gumising yung mga ate niya.
Kaya nagmamaktol yan siya dyan mga mamshi. Ayan, patapos na ako mga mamshi kumain ng tinapay. Kaya ayan, magsisimula na po tayo dyan mga mamshi kasi tanghali na ako. Ayan nga po, at inuna ko nga dyan mga mamshi ang broccoli. At sinunod ko naman dyan mga mamshi ang uh, sayote mga mamshi kasi paborito nila yung sayote na kasama ng broccoli mga mamshi. At isunod naman natin dyan mga mamshi ang uh, sibuyas at saka bawang kasi uh, mali, medyo malilate na tayo dyan sa aking trabaho kaya nagmamadali na ako dyan mga mamshi. At saka para pagising ng aking mga junakis ay kakain na lang sila ng almusal kasi anong oras na yan sila nagigising sa umaga. Alam nyo naman ang ako yung kasambahay nila. Yan ang mga mamshi, naghugas na ako dyan ng kawali. Akin ang uh, pinapainit ang kawali dyan para maluto.